Ganun mo kamay mo, kuya.
Hindi nga siya maulaw.
Alright, kids! Anong tawag dito? Tissue. Yung tissue paper, what color? White. Saan ba ito ginagamit? Sa? Sa puwet. Ang cute ng puwet. Yung tissue paper, what color? White. Ano ba English ng white? Puti. Sino yun? Ang galing. Parang anghel yun, ah. O, gano'n mo kamay mo? One. Two. Hanggang three lang tayo. Kuya, this time, kuya, gagawin mo lang, kuya. Pupunit-punitin mo siya, then ilalagay mo siya dito. Ikaw, kuya, punit-punitin mo. May laman? May laman? May laman? Meron ng mic. Anong wala? Ang galing ni kuya. Ayan. Punit-punitin mo, kuya. Ganun. Punit-punit. Punit mo siya. Sige, punit-punit mo dyan. Magalit ka dyan. Ayan. Manggigil ka lang dyan. Ayan.
Uy naman, ano?
Hanggang alas singko tayo dito. Sige, okay lang yan. O, okay na yan.
Gusto ka agad, ako na una eh.
Ayan. Ah, sige na, punit mo. Ano ginawa ni kuya sa tissue? Pinu? Pinunit-punit, di ba? Sino gusto ng ibon? Gawin kong ibon? Ng kalapate! Pareho lang yun. Ng rabbit! Sino mukhang rabbit? Mukhang rabbit. Ng elepante! Bakit malaki-laki kasya ba rito? Sino gusto ng pera? Magtrabaho kayo. <laughs> Gusto niyo mangulit tayo ng ibon? Sa ibon! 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 Ay, pengin ibon. Angat mo na kamay mo, kuya. Angat. Isa lang. Harap ka sa akin, kuya. Harap ka sa akin. Ayan. Kuya, gagawin mo lang, kuya. Dahan-dahan mo lang siyang ibababa. Then, ipapasok mo yung kamay mo dito. Ayan. Ready? Kuya, ready na tayo. Oh, bawal mag-ganyan. Tingala ka, tingala. Dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang. Wala pa akong sinabing go na. Excited si kuya. Ayan. Ganyan ka lang, kuya. Ayan na. Parang kang lilipad, ah. <laughs> Kaya ready? Mag-count ka ng three. Ibaba mo ng dahan-dahan, kuya. Maliwanag ba? Wala pa akong sinasabing go na. Ready? Three, two, one. Alright, kuya, paalala ko lang, kuya, pag nahawakan mo siya, mo siya ibabato. Baka magtakbuhan sila. Ayan.
Sino nagulat? Wala nagulat? Ah, ang tibay, ang tibay ni Kuya, no? Ang tapang talaga ni Kuya. O, ano makukuha mo dyan? O, silipin mo na, silipin mo. Ano yan? O, kunin mo siya. Ayun, nakuha niya na, kids. Ay, balik mo. Balik mo yan. Ayan, okay na yan. Ikaw naman, oh.
Mali, mali.
Wala pa rin. Eh, tissue pa din. Walang ibon. Ano ba yan? Sino gusto ng rabbit? Ano ba kinakain ng rabbit? Parrot, ang galing mo, kuya. Ang galing mo, kuya. Gusto niyo makuha tayo ng rabbit? Say rabbit, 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 rabbit. Ayan, pengin rabbit.
Grabe, Tulfo.
O kuya, angat mo na yung kamay mo. Ito kuya, totoo na to kuya, hindi na ako nagbibiro kuya. Ayan. Ready? Three, two, one! Ibaba mo na siya kuya. Ang bilis naman nun. <laughs> Dahan-dahan lang.
Pag-wish, ah, ano nga, machicken mo nga ako, ano mo?
Sige, kunin mo na siya. Mabait yan. Huwag kang mag-alala. Ay! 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 Ano yan? What's that? Nakita mo sa kanila, ano yan? Orchids! Anong tawag dito? White? Ano ba hinihingi nyo? Ano lumabas? Palakpakan naman natin si Kuya. Ayan. Kuya, ilan yung nilagay mong tissue?
White rabbit.
Three. Ilan yan?
One.
O kunin mo yung dalawang regalo ng kapatid. O kunin mo. Ayan, kunin mo na sila dyan.
Ayaw na.
Ay, yung isa pa, yung isa pa. Nagtatago. Ayan. Ayan. Once again, palakpakan natin si Kuya. Ayan, Kuya. Sa'yo na yan, kainin mo na yan. X five na yan. Thank you. <laughs> Nag-check-check lang yun. Ayan. Call yan this time. Nasaan yung ano ko?
Oh, pilit din, oh, di mahiya.